Hello, mga Cheka Peps! Ako si Cheka Marie, ang tagahatid ng pinaka-intriguing, pinaka-juicy, at pinakakwelang cheka sa Pinoy Showbiz. Ngayon, pag-uusapan natin ang bagong balita tungkol sa Kapuso action serye na Mga Batang Riles. Nagsimula ito noong January 6 na itinapat sa Kapamilya serye na FPJ's Batang Quiapo. Pero ito na ang latest twist. 2 linggo lang sila magtatapat dahil lilipat na ang Mga Batang Riles sa pangalawang slot sa primetime starting January 20. Pero teka, bakit nga kaya ganon? Testing the waters ba? O hindi kinaya ang lakas ni Coco Martin? Ang mga komento ng mga netizens, hindi ko kinaya. Inusod kasi di kinaya ang Batang Quiapo. Ha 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 ha. Ano mga Cheka Peps, agree ba kayo dito? Mukhang maraming viewers ang napapailing at natatawa sa galawang ito. Parang flex ni Coco. Magsama-sama kayong lahat. Ako pa rin ang hari. Testing the water kumbaga dahil flop. Sige, si Lolong naman. Pero ingat si Coco sa Lolong. Kuha nila yung mga batang audience. Valid point. Mukhang may laban nga ang Lolong. Lalo na't love ng kids ang teleseryeng ito. Pero sa tingin niyo, kaya bang ilampaso ng fantasy action ni Coco ang incoming serye? Ayaw pa kasi ilabas yung sangre eh. Ginawang installment ang mga action series nila. Sana sabay-sabay na lang. Grabe, ang daming reklamo. Pero ito ang tanong, Cheka Peps. Mas pipiliin niyo bang manood ng all-in-one na action o mas okay lang ang paunti-unti pero sulit ang bawat kwento? Comment below! Ang Kapamilya action serye na Incognito naman ang magiging bagong kalaban ng Mga Batang Riles sa bagong timeslot nito. Ready ba ang mga Batang Riles sa bagong clash na ito? Abangan natin ang magiging ratings battle.
Alam niyo ba, sa pilot episode pa lang ng FPJ's Batang Quiapo, agad itong nag-top trending nationwide sa Twitter at nakakuha ng higit 3 million views sa YouTube sa loob ng 24 oras. Samantala ang Batang Riles, kahit promising, medyo struggling daw sa ratings base sa ilang ulat. Kung kayo ang pipili, mas bet niyo bang Batang Quiapo, Mga Batang Riles, o incoming na Incognito? Bakit? Share your hot takes sa comment section. Mga Cheka Peps, kung gusto niyo pang makarinig ng ganitong klaseng cheka, don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share para updated kayo sa lagi sa mga trending chismis sa showbiz. Tara, samahan niyo ako sa mga susunod na kabanata ng ating Cheka Adventures. Ako si Cheka Marie, babalik para sa mas maraming sabaw, landi at intriga. Paalam!